Lakad tayo guys. Kung saan natin kukunin yung hinarbis na mangga. Dadaan tayo ng gitna ng pilapil. Ayan na guys, oh. Ayan guys, oh. Shout out guys, oh. Sipag ng insan ko guys, oh. Dadaan tayo dito sa gitna ng pilapil guys. Ayun guys. Hey! Shout out kayo dyan! Kamay-kamay kayo dyan, ha? Okay lang ba kayo dyan? Ayun yung pinsan kong Brad na ano, parating, oh. Oh. Lalakad tayo guys. Ito. Ito ang buhay ng probinsya guys. Simple lang. Ito lang. Harvest harvest. Haul haul. Tanim ng palay. Pero alam mo nakapag-exercise ka pa guys na kumikita ka. Oh. Diba? Ayan guys, oh. Ito lang yung buhay namin. Ha? Comment kayo kung ginagawa nyo yan sa mga probinsya nyo. Oh. Ayun guys, oh, masipag kong uncle, oh, Uncle Joel, oh, ay nagtuturtulo, oh. Oh. Oh guys. Ito guys, pag hindi ka sanay dito guys, swimming ka dyan guys sa palayan. Sa liit ng pilapil guys, oh. Oh, ha? Tama yan, oh. Oh, ha? Oh, <laughs> muntik na tayo guys. Oh. Lakad-lakad tayo dito, oh guys, oh. Buti na lang guys, nakabuta ako guys. Kung hindi, nako. At magpaa tayo guys. Ayun na guys, oh. Malapit na tayo. Kung saan yung harvest natin ng mangga. Ayun na. Okay guys. Oh, ha? Okay. Hanggang dito na lang muli guys. Okay.